Uy, ayun. <clears throat> Isang pagi ride ang aming
Pagi ride.
trip. <clears throat> Kahit maulan, mapag, okay lang.
Maulan rides.
At least, na-enjoy sa lamig ng paligid. Kaya masarap mag-rides.
Alam niyo ba kung nasaan kami?
Masarap mag-rides pag maulan. Malamig.
Lamig. Pagi. Pagi days.
<clears throat> So kakain lang kami muna dito sa Marilaque. Ulit. Always Marilaque. Kasi ito yung pinaka chill ride talaga sa mga mahilig mag-rides katulad namin. Napaka <clears throat> convenient. Basta responsable ka lang. Basta responsableng rider ka lang. Masarap mag-rides dito pag basta responsable ka kasi ma-enjoy mo yung paligid. At higit sa lahat eh, marami kang makikita.
Alam mo kung saan tayo punta rito?
Bakit?
Manananghalian lang. Kasi uwi na.
Oo nga. Ano lang, dumayo lang kami rito para kumain na tanghali. Tapos uuwi na kami, pahinga na.
Mananghalian. Ganun lang.
Kahit masama ang panahon, bumiyahe kami ng from Metro Manila Navotas, papunta rito sa Barangay Cuyambay, Tanay Rizal, para kumain lang ng tanghali.
Kami nawis. Bulalo.
Naghanap kami ng bulalo. So dito kami na padpad sa ano, Cuyambay. Dito kami napadpad para kumain ng lunch. Dito na kami magla-lunch. Kaya sabi ko, nagtiyempo naman namin na walang masyadong customer.
Tayo lang nga eh.
Wala, <laughs> totoo kami nga lang. <laughs>
Kami lang ang customer.
Kami lang customer. Pero mukhang may dumating naman. Dati na kami kumakain dito. Maraming beses. Meron ako paborito rito yung ano, yung bulalo. Ay, bulalo yung halo-halo nila rito. Gusto ko rin yun. Tapos one time nag-ano rin kami dito. Nag-campsite. May campsite din dito eh. Sa itaas nila dito. Ay, kuya, thank you. So, ayun. Ito na yung aming rice. Antay na lang namin yung ulam.
Bulalo.
Malamig. Alam niyo bang malamig, guys?
Sarap kumain ng sabaw na mainit kapag ka malamig yung panahon.
Malamig. Malamig na rides.
Wow! Laki pala niyan, kuya.
Okay, wow. Sarap.
Sa may bulalo po kasi namin, wala na kayong bone marrow. Pwede pong ano, beef nilaga kasi puro laman po siya halos. Kasi dapat
Ang laki pala nitong...
bulalo may bone marrow po siya. Pagka iba, mas mahal po siya sa bulalo, sagad po kasi mahal. Ang mga beef nilaga lang or beef yung mga pero
Dapat picture.
Ayun. Natupad namin ang ano namin, <laughs> ang craving namin na kumain ng sabaw na mainit.
Oh, Papa. Papa.
Siyempre may sili.
Apo. Uy.
Yes.
Pa. Uy, ang sarap.
So yun.
Higop-higop. Sarap ah.
Craving na craving talaga. Tsaka malapot yung sabaw nila.
Oo. Sarap ah.
Layo ng dinayo namin dito para sa pagkain na to.
Para sa aming almusal lang.
Pork sisig po meron.
Alam niyo bang almusal namin?
Hindi na kami nag-almusal sa Navotas. Pumunta na kami dito
Tara guys, kain tayo.
para kumain ng mainit na sabaw dito sa Tanay.
Bulalo. Tara, kain. Uy, sarap.
Wow, panalo. Sarap.
Sarap ah. Sakto sa malamig na panahon. Ang sinigang.
Sakto-sakto talaga. Parang lutong bahay.
Sinigang ano to? Beef. Sinigang na beef.
Parang lutong bahay lang to na lutong nanay.
Tsaka yung serving nila. 3 to 4 person. <laughs> Tara, kain guys.
Next destination nito baka uuwi na kami kasi kaya hindi naman namin mae-enjoy yung area. Maulan. Tapos yung paligid zero visibility, yung mga overlooking. So, after namin kumain, baka uuwi na kami. Tara, kain tayo.
I know what you're thinking, and I'm thinking it too. Maybe we should both just let it go. You know my anxiety, I'm trying to be what you want, and I get so overwhelmed. Every time I climb up your
So, yun. Tapos na. Taob. Gutom bago. Kasi malamig yung panahon.
Sarap.
Masarap. Masarap ma... Yo, holiday today. Wow, 没有上班啊，休息啦，啊，那么爽，没有上班啦，怎么那么好？
Yung sulat niya, Chinese na.
Yeah.
Naintindihan mo yung sulat niya?
May translation. Kaibigan ko Taiwanese, kausap ko. Wala raw pasok sa kanila ngayon, holiday. Bakit holiday? Linggo. Ah, Sunday. Oh. <clears throat>
Parehas lang ba ng day sa atin?
Yo, anytime. Walay Taiwan. 休息啦，我来台湾啊，现在没有钱。Yes, I'm going to Taiwan if I have a time. Promise.
You want? You want me? <laughs> You offer me big, ano, salary. <laughs>
Kaibigan ko Taiwanese, napupunta ako sa Taiwan. Pag may time daw ako, pupunta ako dun. Sabi niya. So, yun. Tapos na yung aming brunch dito sa Tanay. So, ang layo ng aming brunch. From Manila to Tanay. So, kill na lahat ng <laughs> pagkain namin. Ang sarap nung ano, sinigang.
Deep sinigang.
Ano, asim, tapos mainit. Sakto sa panahon na nagiinit. So, yun. After nito, siguro chill ride ulit, pabalik. Ganun lang. Hindi na kami makapag-update sa kalsada kasi maulan. Yung camera natin nababasa. Hindi ko rin makuha na ng drone shot yung paligid. Ang ganda. Foggy, zero visibility yung paligid.
May bagyo eh.
Kaya lang, baka mabasa yung drone. Oh, malasin lang. So, ayun. <clears throat> After nito, balik na kami Manila. Sarap dumayo ng ano pa rito, ng brunch kasi
Malamig.
tahimik. Nakachempo kami na kami lang customer. <laughs> God bless you all. Siyempre, huwag niyo kalimutan na once na nakita niyo kami, isang kaway lang sapat na. Gas kape. Sagot na namin yan. Kahit saan tayo magtagpo. Kaluguran na kayo.